Nakita ni Bingo ang feather nang mawala ang kanyang ina kaya naman naghihinala siya na bakit parehas din sa iniimbestigahan ni Caroline, kaya naisip niya na maaaring isang tao lang ang gumawa sa nanay ni Ling at sa kanyang ina na si Annie. Gayunpaman, nagsisimula na ring maghinala itong si Wilson na may ibang gumawa nun kay Divine at hindi si Annie. Kaya natatakot na itong si Cindy na malapit na siyang mabisto na siya ang mastermind ng pagkawala ni Divine at Annie. Samantala, dahil nararamdaman ni Ling na sinukuan na siya ni Bingo at guys gusto niya mang manatili si Bingo sa kanyang buhay pero kailangan niya nang mag-let go. Handa na nga si Caroline na magpakasal kay Stephen at magsakripisyo para sa kanyang ama. Kahit na nga ang totoo ay ayaw niya at napipilitan din talaga siya. Dahil nakapag-decide na si Caroline kaya engaged na sila ni Stephen. Masayang masaya naman ang kanyang pamilya lalo na ang ama, pero makikita sa kanyang mga mata na ayaw niya talaga at hindi siya masaya. Pinag-uusapan naman ni Irene at Snoop kung gaano nagmamahalan itong si Bingo at Ling at kahit na i-deny pa nila. Sa kabilang banda naman, sa araw ng kasal, nalulungkot si Ling at nasabi niya sa harap ng salamin na si Bingo na mismo ang sumuko at siya na ang bumitaw. Kaya habang nakasuot siya ng wedding dress ay umiiyak siya at nasabi niyang this is Caroline Mariano. Habang itong si Bingo naman ay pinagmamasdan niya at nasabi na lang niya sa kanyang sarili na mahal ni Ling ang pamilya niya at para sa katahimikan ng lahat ay magpapaubaya siya. Pero sa aking palagay naman ay magdadalawang isip itong si Ling dahil makikita niya itong si Bingo at hindi niya kaya na maitali na at magpakasal kay Stephen gayong si Bingo ang tunay niyang mahal. Muli ngang ipaglalaban ni Ling ang pagmamahal niya kay Bingo at handa na ulit siyang i-give up ang lahat para kay Bingo. Kaya nga hindi na matutuloy ang kasal dahil lalaban silang dalawa. Ganun din si Bingo na narealize niyang mahal niya si Ling at hindi niya kakayanin na bibitaw ito at susuko na lang siya kay Ling. Kaya nga sasabihin ni Bingo kay Ling na wag silang susuko at laban lang. Kaya nga magdi-decide itong si Ling na sumama kay Bingo at tatakas sila. Sa araw ng kasal kaya naman pupunta sila sa Batanes para hindi sila mahanap at doon ay tatakasan muna nila ang problema. Yan ang mga exciting part na dapat nating abangan bukas sa Can't Buy Me Love.